Yun, uh, guys, uh, may papakita lang po ako sa inyo, no? Itong Raider one fifty na ginagawa natin ngayon ay meron siyang kakaibang tunog. Pero hindi na po natin papaandarin. Ito lang ang gusto ko ipapansin. Hanggat maaari, iwasan po natin na magkabit po ng tensioner na pabaliktad kagaya po niyan. Dahil ito ay mayroong epekto kapag ka umaandar na inyong motor. Pag uminit yung makina nyo, may mapapansin na kayong kakaibang tunog dyan. At uh, posible na mas maaga pong masira ang tensioner ng inyong motor. Kaya iwasan nyo po yung ganito. Uh, isang libo rin yan mahigit. No? Kapag ka nagkakabit kayo, dapat itong um, umbok na nasa ilalim na to da, <clears throat> nasa ilalim ay dito dapat yan sa taas. Tapos sa, o sa kabila naman, may nakalagay naman kasi dyan up. Yun yung dapat yung nating susundin. Ayan, yung may-ari, happy birthday nga pala kay Boss James Avaro. Ah, thank you po. Ingat palagi.